Hello mga agi! Ngayong araw ay magluluto kami ng sinigang na salmon. So ito, na-prepare muna kami. So nagkuha ako ng mga talbos ng kamote dito lang sa backyard garden ni Ate V. So ayan, yung mga talbos ng kamote pala is organic ito ha. Wala itong halong chemical, hindi ito inisprayhan, walang pesticides. Tingnan nyo naman ang healthy ng mga dahon. Samu-sari pala ang tanim dito, di ba? Parang bahay kubo. Kumpleto siya. So ayun, pagkatapos sa kumuha ng talbos ng kamote, syempre kailangan nating linisan. So hindi na masyadong bongga yung paglilinis kasi mga ano lang naman ito, yung mga alikabok, tapos mga buhangin-buhangin. So kaya yun lang kailangan ah, ihugasan di- doon. So yung mga chemical, so no need to worry about it. So eto, napakulo na rin ako ng tubig, nilagyan ko ng ah, sibuyas, kamatis, tapos nilagay ko na rin yung frozen na okra kasi hindi pa hinog na sa garden. Tapos, ah, nilagyan ko na rin ng tamarind soup base, tapos ihinulog ko na din itong ah, mga salmon. Medyo frozen pa yung salmon, pero carry lang kasi mainit naman yung sabaw at kumukulo talaga siya, so madidefrost siya, saka maluluto din. So ito nga pala yung napamitas ko kanina na talbos ng kamote. So ayun, nilunod ko na siya. Tapos ayan, nakaprepare na kami. Meron din pala kaming chicken barbecue. Yun lang, bye-bye mga agi!